Ang Pilipino.
Ang impeachment ni Sara Duterte.
Ito po ang Akbayan Party. Impeachment trial now.
Na sabi mo ay pag-aaksaya lamang ito ng oras at napakalaking inutang na dugo mo sa masang anak pawis, lalo na sa magsasaka.
Allow the follow the Constitution.
Ayun lamang po at maraming salamat.
Ito mga Akbayan Party, ito yung kay Senator Risa Hontiveros.
Impeach Sara now!
Ito ang kanyang party sa
Impeach! Impeach Sara now!
So sa
Marcos Singilin! Sara patalsikin! Para naman ho sa ating huling tagapagsalita, mula sa hanay ng mga kabataan sa Pasay, tinatawagan ko si Zirka.
So ito puro mga kabataan to, no? Si yung matagal na recruit ng mga Akbayan Party. Ay ating mga estudyante, yung mga <clears throat> kabataan natin, no? Kaya naman nanalo ang Akbayan, no? Number one sila sa naging resulta ng halalan sa party list.
Narito kami para na patalsikin na si Sara Duterte.
So dahil sa dami ng mga kabataan, estudyante, no, na bumoto sa kanila.
Galit na galit ang mga kabataan sa iyo, Duterte. Alam mo kung bakit? Dahil doon sa ilalim niya, nung nakaupo siya bilang sekretarya ng bilang kalihiman ng sektor ng edukasyon, wala siyang ibang ginawa kundi kapalpakan, kundi pahirap sa mga estudyante at mga guro, at walang iba kundi pasismo. Habang ang mga kabataan ay nagsisiksikan sa bulok na mga silid-aralan, habang ang mga kabataan ay tumitigil sa kanilang pag-aaral dahil sa kakulangan sa kagamitan at sa hindi aksesableng edukasyon, si Sara Duterte ay nagwaldas pa nga ng 125 million ng confidential fund sa loob lamang ng 11 days na hindi natin alam. Samantala, 11 billion naman ang dapat na pondong nakalaan sa sektor ng teknolohiya, ngunit 2.75 lamang billion lamang ang nagamit mula rito. Kulang-kulang sa classroom, kulang-kulang sa mga pasilidad, at hindi tiyak na kalidad ang edukasyon na natatamasa ngayon ng mga kabataan dahil iyon sa pamamahala ni Sara Duterte. At habang kumakaharap ng mga ganitong suliranin, ng mga ganitong problema, ang mamamayan at ang kabataan natin, si Sara Duterte, ang kanyang itinulak ay mandatory ROTC at militarisasyon sa pamantasan. Kung saan dagdag lamang ito sa perwisyo at panganib na nararanasan ng mga kabataan natin at ng mga estudyante natin. Sa kasalukuyan, maraming paglabag sa karapatan ng mga estudyante.
Ito mga kabataan, no?
At ang mandatory ROTC ay
Oh, excuse. Ayan po ang kaganapan dito, no? Siyempre, bukas na pa sa ano na po, no? Oo, tama, bukas na po yung gagawing impeachment trial. First day impeachment trial ni Sara. So, narapat lamang talaga na malaman natin at ng taong bayan ang katotohanan sa likod ng mga confidential funds.
Ng bawat kabataan. Hindi! At hindi lang kapabayaan dahil si Sara Duterte ay pakialam sa atin. Walang pakialam, walang pakialam sa mga
Confidential funds niya kanyang nagamit. Kailangan itong malaman ng taong bayan.
at walang pakialam sa mamamayang nagugutom. Dahil sariling interes niya lamang ang pinagsisilbihan niya. Katulad lang ng kanyang ama na si Duterte na ngayon ay nililitis na sa ICC dahil sa kanyang iligal na pagdadakip, iligal na pagkukulong at pagpatay sa mamamayang lumalaban. At huwag tayong magpalinlang dahil ang kabulukan ng sistema ng edukasyon natin ay sintomas lamang ng mas malaking problema. Isang sistema na pinatakbo ng mga tulad ng mga Duterte ay bulok na sistemang pinagpapatuloy ni Marcos Jr.
Naulan dito, no? Maulan, masyado na maulan, no? Baka mamaya, sana hindi lumakas.
Isang laganap na korupsyon, isang sistemang laganap ang korupsyon, ang red tagging, at kapangyarihan muna bago ang kinabukasan at karapatan ng mamamayan. Makikita rin ito kung saan ginigipit ang mga manggagawa ng Kawasaki. Pinapahirapan at tinatanggal sa trabaho nila ang demolisyon sa may Haligi at Laguna Extension kung saan pinapalayas, pilit na dinedemolish ang mga mamamayan natin doon nang walang binibigay sa kanilang kahit na ano. Nasaan na ang karapatan ng mga mamamayan? Ganun din sa kalikasan. Nasisira lalo ang kalikasan natin dahil sa mga reklamasyon na ipinipilit ng gobyerno kahit na hindi naman ito kailangan ng mamamayan. Ito ang sistemang pinaghaharian ng mga naghaharing uri dito sa Pilipinas. Mga puppet, mga palpak na pinagsisilbihan lamang ang kanilang sariling mga interes upang manghutot lalo sa mga mamamayan kung saan dugo't pawis natin ang dugo't pawis natin ng mamamayan at hindi naman natin natatamasa o nakapapakinabangan. Kaya patuloy rin ang red tagging sa mga pamantasan at iba pang mga institusyon kagaya na lamang ng mga komunidad, mga pagawaan.
Kung saan nakakapanghimasok ang mga militar at kapulisan upang manakot at gumawa ng mga kasinungalingan kung saan binubulag nila ang mga kabataan sa tunay na kalagayan ng ating lipunan. At ipinipilit nila na patahimikin ang boses ng mga lumalaban at tumitindig na mamamayan. May mali, kaya tayo lumalaban. Kaya tayo nananawagan na militar sa pamantasan, pagawaan at mga komunidad ay palayasin! Impeach! Impeach! Impeach Sara now! Impeach! Impeach! Impeach Sara now! Marcos singilin! Duterte panagutin! Sara patalsikin!
Mga kasama, impeach! Impeach! Impeach Sara now! Marcos singilin! Sara patalsikin! Binanggit na po ng mga tagapagsalita natin na sa gitna ho ng lumalagasang krisis, tuloy-tuloy na demolisyon sa Kamaynilaan, partikular sa Distrito 2, sa May Haligi at sa Laguna Extension at sa iba pang mga lugar. Tuloy-tuloy na reklamasyon sa mga yamang tubig, kagaya na lamang ho ng Laguna Lake, kung saan kung matutuloy ay maaaring lubugin ang Metro Manila sa panahon ng tag-ulan. At alam natin na matindi ang panahon ng tag-ulan sa Metro Manila. Nariyan ho ang tuloy-tuloy na pagkait sa mataas na sahod para sa mga manggagawa, ang benepisyo para sa mga manggagawa. Kaya naman ho, nariyan din ang mga manggagawa ng Kawasaki na sa ngayon nananatili pa rin ang kanilang welga para sa kanilang karapatan at kalayaan. Tuloy-tuloy pa rin ho ang militarisasyon kahit dito sa kalunsuran. Nariyan ho ang mga militar, ang 11th at 12th CMO na pinabakas sa mga komunidad, sa mga lungsod sa Metro Manila para manakot, mangrentag at pigilan ang mamamayan sa paglaban. Mga kasama, sa gitna ng mga krisis na ito, patuloy ho na wala tayong hustisya. Pinatunayan lamang ng mga nagdaang araw na mahuli ang kapwa niyang magnanakaw, lalo na sa gobyerno. Bakit kaya? Dahil kapag nagawa nating mapanagot ang kapwa niya magnanakaw, Alam niya na siya yung susunod. Kaya naman, mga kasama, hindi pa po rito nagtatapos ang ating pagkilos. Magsusunod-sunod pa ho ito, papalaki ng papalaki, para manawagan na parusahan ang lahat ng nagtaksil sa bayan, parusahan ang nagnakaw sa kaban ng bayan. Impeach si Sara Duterte, singilin si Marcos. Impeach! Impeach! Impeach Sara now! Marcos, singilin! Sara, patalsikin! Okay po, dispersal na po tayo. Po ang lahat.
Umulan pa ang
So, magigigil po rito ang mga rallyista, no? Composed ito ng Akbayan, no? At mga Dilawan tsaka Pinklawan.
Litisin, litisin si Sara Duterte! Litisin, litisin! Litisin, litisin! Litisin, litisin! Konstitusyon panindigan! Impeachment trial now na! Konstitusyon panindigan!
Ay, nalolobat na. Hoy, kumusta? <laughs> Nalolobat na ako. Mamatay aking live.
Litisin! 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 Taas mga placard, mga kasama! Ating mga panawagan! Hinihintay natin na manumpa ang mga senador bilang mga senator judges sa impeachment trial. Ngayong araw, Naghapon, nanumpa na bilang presiding officer.
Okay lang si Piattos.
Ayan.
Bilang presiding officer, si Senate President Chiz Escudero. At sabi nila, hindi pa daw nagko-convene ang impeachment trial court. Ito ay isang panlilinlang sa ating mga mamamayan, sa ating mga kabataan, sa mga estudyanteng Pilipino. Kaya nandito tayo ngayon, hinihintay, binabantayan ang panunumpa ng ating mga senador bilang mga senator judges. Sabi nila kahapon, alas 4, kaya nagbabantay tayo ngayon sa kanilang panunumpa. Ang ating panawagan, litisin! Litisin si Sara Duterte! Litisin! Litisin! Si Sara Duterte! Litisin! Litisin!
Litisin! Litisin! Si Sara! Duterte! Litisin! Litisin! Si Sara Duterte! Konstitusyon, ipatupad! Impeachment trial now na! Konstitusyon, ipatupad! Impeachment trial now na! Konstitusyon, ipatupad! Lakad tayo! Dahan-dahan, mga kasama! Abante paharap! Litisin! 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 Konstitusyon, ipatupad! Impeachment trial now na! Impeachment trial now na! Konstitusyon, ipatupad! Litisin! Litisin!
Sara Duterte!
Litisin! Litisin!
Sara Duterte!
Litisin! Litisin!
Sara Duterte!
Litisin! Litisin!
Sara Duterte!
Habang binabantayan natin ang ating mga senador, hinihintay ang kanilang panunumpa upang maging senator judges at i-convene na sa wakas ang sobrang dinidelay na nilang pag-convene ng impeachment trial court. Ang ating panawagan, mga kasama, litisin! Litisin!